Sir, ano po masasabi niyo po sa nagaganap na napakalalang korupsyon sa ating bansang mahal na Pilipinas?
Abay, kung ako ang tatanungin mo, sir, hindi ako magtataka kung bakit ang dami at malalang korupsyon ngayon. Alam mo kung bakit? Kasi noong panahon ni P R R D, walang korupsyon na nagaganap dahil lahat sila takot kay P R R D. Kaya ngayong administrasyon ni B B M, napakaraming nagutom na buhaya, kaya nagsilabasan sila. Akala mo pati ang flood control, pinaghati-hatihan ng mga kontraktor, ng mga buhayan, mga congressman na yan. Akala mo anak ka lang ng kontraktor, eh, pumupunta ka ng iba't ibang bansa, naka-private jet ka pa. Eh yung kinakain mo ay nagkakahalaga ng seven, seven hundred fifty-nine thousand. Oo. Tapos yung anak ka lang ng congressman, anak ka lang ng kontraktor, pero pagkayaman-yaman mo, hindi ka na nahiya nag-flex ng mayaman mo, naggaling sa nakaw at kaban ng bayan. Samantalang yung anak ka ng presidente, kapatid ka ng vice president, at kapatid ka ng congressman at mayor, nag-online selling ka. Eh, sino yon? Si Kitty Duterte, nag-online selling. Tapos yung anak ng mga congressman, anak ng kontraktor, na mga walang hiya, na mga kurakot, abay nag hindi na nahiya, nag-flex sila ng mga yaman nila. Mahiya naman kayo mga politiko, kayo mga kurakot kayo, pati mga anak ng kontraktor na yan.